Guys, una ka muna. Hi guys. For today's video, yan. Lakad-lakad siya. Kami nagugutom kaya kami ay bibili ng makakain. Kano to? Ha? Five. Five isang bote. Ito nga, may five. Sobrang layo ng bar.
Sabi mo malayo. Hindi malayo eh. Yan na guys.
Ng kwek-kwek, kas ukoy. Ayan. Sa chichirya. Sarap nito guys, oh. To, sarap, sarap talaga. Guys, yellow bell. Ang ganda guys, yellow bell.